Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa A F P modernization. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang dalawang napakahalagang development sa defense sector. Una, ang pagpasa ng Senado sa final reading ng panukalang sixty billion pesos A F P Modernization Fund para sa taong twenty twenty-six. At pangalawa, ang pag-launch ng kauna-unahang K F twenty-one Block one fighter jet na nakatakda sa March twenty twenty-six, kabilang na ang epekto nito sa regional at Philippine defense landscape. Ito ang mga balitang may diretsong impact sa hinaharap ng ating national defense, lalo na sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines at sa patuloy na pag-angat ng defense capability ng South Korea, isang top defense partner ng Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa unang balita. Pasado na sa final reading ng Senado ang sixty billion pesos na pondo para sa A F P modernization sa twenty twenty-six. Ang original proposal sa National Expenditure Program o N E P ay nasa forty billion pesos lamang. Pero matapos ang Senate deliberations, nadagdagan ito ng twenty billion pesos, kaya umabot sa sixty billion pesos. Ito ang pinakamalaking increase sa A F P Modernization Fund mula nang simulan ang programang ito noong early two thousands. At kung ikukumpara sa previous years kung saan ang allocations ay kadalasan underfunded o mas mababa sa hinihinging budget ng A F P, ito ay isang malaking hakbang. Pero hindi pa dito nagtatapos. Ang next step ay ang Bicameral Conference Committee o BICAM. At dito nagkakaroon ng tensyon kada taon. Kung matatandaan, noong mga nakaraang taon, madalas nire-revert ng BICAM ang mga Senate increases pabalik sa mas mababang N E P amount, o minsan mas mababa pa dito. Ibig sabihin, kahit na pinapalakas ng Senado ang A F P budget, nababawasan pa rin ito pagdating sa final version ng budget law. Ngayon, may kakaibang twist, may panukalang gawing open BICAM para sa mga contentious items, kasama na ang flood control funds na laging sentro ng debate. Kapag open BICAM, magiging transparent kung sino sa mga congressman o senators ang susubok magbawas ng A F P Modernization Fund na idinagdag ng Senado. Ibig sabihin, hindi na pwedeng magtago sa likod ng closed-door sessions. Kung sino man ang mag-attempt na bawasan ang twenty billion pesos increase, makikita at may detalye sa publiko. Malaking bagay ito dahil sa dami ng threats na kinakaharap ng Pilipinas, mula sa West Philippine Sea hanggang counter-terrorism at disaster response, ang Modernization Fund ay hindi dapat nababawasan.
Sa katunayan, kulang na kulang pa. Ngayon, ano ang epekto ng sixty billion pesos kung ma-approve ito sa final budget? Una, mas mabilis na procurement cycles. Marami sa pending projects para sa Horizon three ang nangangailangan ng immediate funding commitment. Kasama dito ang pagkuha ng karagdagang combat utility helicopters, coastal radar systems, air defense systems, at missile-capable platforms para sa Navy at Air Force. Pangalawa, mas mataas na credibility sa foreign partners. Kapag nakikita ng South Korea, Japan, U S, at European defense suppliers na seryoso ang Pilipinas sa paglaan ng pondo, mas dumadali ang negotiation, financing options, at production slots. Pangatlo, mas mabilis na pag-integrate ng bagong technologies. May mga pending projects tulad ng Smart Weapons Integration for F A fifty, Maritime Patrol Aircraft Acquisition, at expansion ng Army Rocket Systems. Ang malaking budget ay nagiging signal na prioritization. Pang-apat, mas magandang readiness. Kapag may pondo, pwedeng dagdagan ng training, maintenance, spare parts, ammunition stockpile, at overall operational tempo. Hindi lang asset acquisition ang modernization, kasama dito ang sustainment. At panghuli, nagiging mas credible ang A F P posture. Hindi dahil sa numbers kundi dahil sa capability. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang diplomatic protest. Kailangan modernong enforcement capability. Sa madaling salita, ang sixty billion pesos ay hindi sobra. Kulang pa nga, pero kung mapapanatili ito hanggang sa final budget, malaking pagbabago ito kumpara sa mga nakaraang taon kung saan laging tinitipid ang A F P. Lumipat naman tayo sa pangalawang major update. Isang malaking balita mula South Korea, ang kauna-unahang K F twenty-one Block one fighter jet ay reportedly nakatakdang i-launch sa March twenty twenty-six. Kung tutuusin, mabilis ang development timeline nito. Ilang taon lang ang pagitan mula nang ipakita ang prototype hanggang sa mass production stage. Ang Block one version ng K F twenty-one ay ipapakita rin sa isang exhibition sa Pilipinas next year. Ito ang unang pagkakataon na makikita ito ng malapitan ng A F P at defense officials. Currently, ang K F twenty-one ay lalabanan sa ere bilang kasama ng South Korean Air Force Fleet kasama ang F thirty-five Freedom Knight, F fifteen K Slam Eagle, at mga future unmanned combat platforms. Designed ito para palitan ang older generation fighters, magbigay ng medium-weight multirole capability, at magamit ang state-of-the-art avionics para mag-deploy ng iba't ibang klase ng air-launched missiles. Mass production is underway, at dahil dito, inaasahan na ang huge export orders mula U A E, Philippines, Malaysia, Indonesia, at iba pang bansang naghahanap ng advanced pero cost-efficient na fighter jet. Sa kabilang banda, ang Korean Aerospace Industries, K A I, ay hindi lang nakafocus sa K F twenty-one.
Sabay-sabay nitong itinutulak ang production ng F A fifty, kung saan ang demand ay inaasahang tataas hanggang higit tatlong daang aircraft. Ito ang dahilan kung bakit critical ang pag-expand ng production line at pag-invest sa manpower at R and D. Sa future roadmap, hindi lang Block two at Block three ang naka-line up. May mga early programs na rin para sa sixth generation systems, kasama na ang malalakas na U A Vs, advanced sensors, at long-range air-launched missiles na may supersonic at hypersonic capabilities. Isa sa dahilan kung bakit mabilis ang progress ng Korean defense industry ay ang intense competition sa pagitan ng Hanwha, L I G Nex one, at Hyundai Rotem. Lahat sila may sariling missile engines at long-range strike systems na in development. Hindi lang fighter jets ang ina-upgrade, pati missile ecosystem, kabilang ang cruise missiles, ballistic missiles, hypersonic gliders, at special-purpose missiles, ay sabay-sabay na i-develop. Pati ang upgrade programs para sa F fifteen at F thirty-five ng South Korea ay nakaset na rin. Ngayon, paano tatama ang development ng K F twenty-one sa Pilipinas? Una, potential future acquisition. Matagal nang pinag-uusapan kung dapat bang mag-shift ang Pilipinas mula F A fifty patungo sa mas advanced na four point five generation platform. At kung magtatagal ang U S sa F sixteen delivery slots, mas nagiging attractive ang K F twenty-one. Pangalawa, mas madaling integration. Dahil familiar na ang P A F sa Korean systems via F A fifty, magiging mas smooth ang transition kung sakaling kumuha tayo ng K F twenty-one. Pangatlo, long-term strategic alignment. Ang South Korea ay isa sa pinakamatatag na defense partners ng bansa. From transport aircraft to ships to fighters, marami nang naging successful projects between Manila and Seoul. Kung magpapatuloy ang production at export ng K F twenty-one, may posibilidad na magkaroon ng Pilipinas ng access sa mas flexible financing, faster delivery, at localized support. Pang-apat, capability leap. Ang K F twenty-one ay may kakayahang gumamit ng Beyond Visual Range missiles, advanced radars, stealth shaping, electronic warfare tools, at high survivability features. Ito ay nagbibigay ng tunay na deterrence, isang bagay na kulang ngayon sa P A F. At panghuli, bahagi ito ng long-term modernization vision. Kung ipapares ang F A fifty bilang light fighter at ang K F twenty-one bilang medium fighter, magkakaroon ng Philippines ng balanced at multi-layered air defense architecture. Kung sakali mang ipakita ang K F twenty-one sa exhibition dito sa bansa next year, malaking pagkakataon nito para masuri ng A F P ang platform at matukoy kung angkop ito para sa Horizon tatlong priorities. Habang lumalakas ang push ng Senado para sa sixty billion pesos Modernization Fund, sabay namang umuusbong ang next generation platforms tulad ng K F twenty-one. Sa isang banda, nagpapatatag tayo ng budget foundation para sa A F P.
Sa kabilang banda, lumalawak ang ating menu ng modern, advanced, at technologically superior equipment na pwede nating i-integrate sa ating defense architecture sa mga darating na taon. Habang lumalala ang security environment sa Indo-Pacific, ang best defense ay strategic investment, hindi last-minute reaction. At kung magtutuloy-tuloy ang momentum na ito, may pag-asang makita nating tumatapang, lumalakas, at mas handa ang Armed Forces of the Philippines sa mga susunod na dekada.